Hello, mga ka-housemate, maayong buntag sa inyong tanan. So naa ta karon diri sa eskwelahan sa elementary school. Kay panahon karon sa election. No, nagpila mi diri karon sa kuan sa gawas sa room. Akong number dai kay 86 84C. So na waiting kami diri ron. Daghan kay pila sa mga katawan diri oh. First time pa nako magboto.
Sa number nimo po, Angelo?
84, 84C. Mga kuano. Dapat magboto ta sa maayo nga tao. So kabalo naman ko kinsa ang akong botohon kay mura pud akong kaila mo na akong botohon pud. Alangan magboto ko sa tao nga di ko kaila. Hello, ang uban diri ba wala pa'y pamahaw. Dagan pa sa pikas. Diri ko nagkuan dati, eskwela. Iyang 80 84C, diri ko na below. Diri ako.
Asa man pangita oy?
So waiting kayo may diri, taas kayo pila. Tas matag sa row po jud daghan kayo. Kailangan jud nato mag-wait, patience ta. Sa pikas ko daghana oy. Mamili tag kan ha ning tama nga tao para di mo pasakitan. Kay naman tay choice, basta magboto ta natay choice sa atoang kuan. So
1 hour later.
Mga housemate, na human na ta og boto sa atoang kagawad o SK kagawad sila tanan. So ara na ang mahuman dahil butangan og cutex para di na mabalik daw. Ang uban nagpila pa dito. Kami na rami, pila ka isa ka oras mi naghulat. Ay, salamat na human na. Alas 9 na karon. Ang uban nagulat pa. Oh, maggutom na kayo ko, mga ka-housemate. Kaon ako, bye-bye. Uli na ko.